Ang naunang kung mayroong pagkakasala yung ating nakaraang Pangulo, eh, dito siya dapat na arestuhin, dito siya dapat litisin at hatulan mismo ng ating sariling mga batas. That was not done. So, the ICC itself did not observe its own regulation, its own rules. At meron naman po tayong domestic law. Hindi po ako nagkakamali. This is Republic Act 8591 na sinasabi po doon ang nagkasalang isang Pilipino, kahit na yung pagkakasala niya ay tinataguriang international crime at lahat ng kauri nito, ang jurisdiction dito pa rin sa ating bansa. Bigla na lang inaresto na hindi naibigay ang kaukulang due process. So I am expecting na dahil naman sa tungkulin mo sa United Nations, baka makapagtanong-tanong ka naman kung yung naganap na pangyayari ay talagang regular o dapat nating bigyan ng masusing pag-aaral, baka naman nagkamali ang nakagawa ng ganito.